Sa bawat eleksyon, nagbabago ang direksyon ng ating bansa. Ngunit ano kaya ang mangyayari kung si Vico Sotto, ang kasalukuyang alkalde ng Pasig na kilala sa kanyang matapat, makabago at makataong pamumuno, ang tumakbong senador sa taong 2030? Isang pangalan na nagmarka sa puso ng marami, si Vico Sotto ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago, hindi lamang sa Pasig, kundi sa buong Pilipinas. Sa kanyang pamumuno, napatunayan niyang posible ang isang gobyernong bukas, tapat, at nakikinig sa tao. Maraming programa ang kanyang inilunsad na nagbigay daan sa mas mabilis at episyenteng serbisyo publiko. Sa bawat proyekto, nangingibabaw ang tunay na malasakit mula sa libreng healthcare, edukasyon, at mga inisyatibong naglalayong puksain ang katiwalian. Kung siya ay tatakbo bilang senador, malamang na dadalhin niya ang mga prinsipyong ito sa pambansang antas. Isipin natin, kapag ang isang lider na tapat, may malasakit, at tunay na naninilbihan sa bayan ay napunta sa Senado, mararamdaman kaya natin ang pagbabago sa mga batas at pulisya? Malamang, ang kanyang mga adbokasya ay magtutuon sa transparency, digital governance, at pagprotekta sa karapatan ng bawat Pilipino. Maaring mas mapalakas ang laban kontra korupsyon at mapasimple ang mga serbisyo ng gobyerno para sa lahat. Pero hindi madali ang pagpasok sa pambansang politika. Maraming hamon, mula sa matitinding kritisismo hanggang sa mga tradisyonal na politiko na maaaring sumalungat sa kanyang mga adhikain. Ngunit kung magpapatuloy si Vico sa kanyang integridad at patuloy na susuportahan ng mga tao, malaki ang pag-asa na mas marami pang makikitang kabataan at mamamayan na susunod sa yapak ng bagong uri ng pamumuno. Sa huli, ang tanong ay hindi lang kung tatakbo si Vico Sotto bilang senador, kundi kung handa na ba tayong mga Pilipino na tanggapin ang isang lider na tunay na naglilingkod at ipaglaban ang isang mas makabago at makatarungang kinabukasan para sa lahat.